Good day mga boss, quick review lang at gusto ko lang magbigay ng opinion based on my experience dito sa ating Smash mga boss na piston type. So talagang minura talaga tayo ng Suzuki mga boss kasi nga dito pa lang sa kanyang carb mga boss, ang dating diaphragm type ay ginawa na nilang piston type mga boss. So ibinalik nila sa pinakaunang Smash mga boss. Ang kapangitan nandito ay minsan kahit bago yung motor, mayroong mga motor na talagang walang minor mga boss. So kahit bago pa yung motor, eh, mahirap ituno at walang minor. At isa pa mga boss, yung meron akong mga kakilala na yung Smash nila bago pa lang eh gusto nang ibalik sa kasa mga boss kasi nga parang pigil yung takbo at matakaw pa sa gasolina mga boss. So napansin ko rin yun mga boss, no? Parang pigil yung kanyang takbo, hindi smooth ang kanyang acceleration at matakaw talaga sa gas mga boss. So nung tiningnan ko ang spark plug, eh, rich talaga ang kanyang sunog mga boss. So aside from that mga boss, napansin ko rin sa kanya, ito mga boss, yung dating Denso mga boss, eh napakaganda talaga ng Denso at sa kahit saan man na electronic devices at meron talaga ang Denso na brand mga boss. So dito sa kanyang CDI mga boss, eh halatang minura talaga kasi hindi ko masabi kung anong klaseng CDI ito, saan brand ba to, kasi parang pangit talaga boss. Hindi mo masasabi talaga na premium talaga yung kanyang, kahit sa texture mga boss, hindi mo masasabi na premium talaga. At sa pangalan pa lang mga boss, talagang China talaga mga boss, hindi katulad sa Denso mga boss. So yun yung dalawang pyesa na binago ng Smash mga boss dito sa latest mga boss. Ito yung carb na hindi ko yung itong brand niya mga boss ay Dini mga boss. So hindi ko sure yung unang carb mga boss, yung unang Smash mga boss na kung parang Mikuni yata yung brand niya mga boss. So walang problema dun, magandang performance ng mga boss. Ito lang talaga yung latest na Smash mga boss ay masasabi ko talaga na based on my experience at opinion ko lang mga boss, eh hindi na talaga worth it kung kukuha kayo mga boss, kung para sa akin lang. Pero kung gusto nyo talaga, eh pwede namang matono yung carb mga boss. Totono lang natin sa jettings. Ayun. Sa CDI, pwede rin namang palitan kung lalo na't balak kayong mag-upgrade na inyong motor mga boss kung gusto nyo mas mabilis pang tumakbo mga boss. So sa downside lang ng nitong bagong Smash is itong kaniyang CDI at itong carb at itong kanyang takbo na parang pigil mga boss. Hindi siya smooth kumpara sa diaphragm mga boss. At ang medyo efficient lang sa kanya is itong kanyang takip sa kanyang magneto cover mga boss, kasi may butas na siya mga boss. Kaya madali nyo na lang maiikot yung magneto para may timing yung timing mark sa cam gear para makapag-tune up ng mga boss, para makapag-adjust na ng clearance mga boss. At dito pala, tinanggal lang nila yung compression release mga boss, kasi nga napag-isip-isip siguro ng Suzuki na doon sa dating Smash na diaphragm type na mayroong compression release, eh mas mabuti na lang siguro na tanggalin kasi hindi naman siya talaga ganoon ka-efficient mga boss, kasi 115cc lang naman talaga itong Smash or 112cc lang, pero malambot lang naman yan i-kick mga boss. So hindi na lang nila binalik mga boss, tinanggal na lang nila mga boss. Pwera na lang siguro kung 150cc, eh, mataas na talaga yung operation niyan, eh, napakatigas na talagang sipain yan mga boss. So dito na mga boss, no choice na tayo eh, kaya nandito na Smash. So pagandahan na lang natin mga boss, pagandahan nila natin. So sa akin eh, balak kong mag-upgrade nito soon. Pero sa ngayon mga boss, ititimpla ko muna ng jettings to mga boss para makuha ko ang optimal burn mga boss at reading sa kanyang spark plug mga boss. At dito sa kanyang CDI eh, mapapalitan ko rin naman ito ng pang-racing na CDI mga boss kung sakaling gusto ko kumang mag-upgrade sa aking Smash mga boss. So magiging tie concept ito mga boss, pero sa ngayon wiring muna ang pinabanatan ko dito mga boss. So kaya mga boss, ano masasabi nyo kung saan okay lang ba sa inyo, kung saan nyo gusto, eh, kung gusto nyo pa bang kumuha ng Smash or kukuha na lang kayo ng ibang unit mo, nasa sa inyo na lang. So hanggang dito na lang mga boss. Salamat sa inyong panonood at sana ay mag-subscribe ka sa aking channel mga boss. Ano, nabubulol na ako mga boss. Maraming salamat sa inyong lahat mga boss, at huwag kalimutan mag-subscribe mga boss para tulungan itong channel ko sa paglago mga boss. Maraming salamat mga boss.